Anong kalokohan na naman ito, Galvan?
Yung kan, yung bakal, pinalitan yung kan, yung Starex.
Ah, tungkol sa Starex.
Oo. Ginawang, yung Starex, ginawang ko na lang.
Ginawang adventure.
Abay, <laughs>
Ah, magkano naman sir ang per kilo ng kwan mo ng bakal na, ha?
Sampo, sampo. Sampo.
Ah, sam- sampung piso.
Opo.
So, magkano naman ang benta mo nito?
Katorse.
fourteen. So, four lang yung tubo mo.
Kwatro lang.
So, gagawin to, tutu- tutunawin to, ano?
Tunawin yan.
Ah, ma- matagal na po kayong kwan, nag, nangangalakal, sir.
Tagal na.
Matagal na.
twenty years na.
twenty years na.
Mahigit.
So, mag- maganda naman ang kita dito.
Okay lang.
Sa isang araw, kaya mong kumita ng limandan. Malinis.
three hundred.
Ha?
three hundred.
three hundred. Ano, okay lang, ano? Ah, anong pangalan mo?
Regine.
Regine.
Regine Velasquez.
Ano, ano, ano mo si RegineVelasquez, yung singer?
Ate niya.
<laughs> Ah, ate na.
Ate niya.
Oh, magkano sa magkano magkano ang pinagbenta ni Galvan dito?
one hundred fifty.
one hundred fifty. So ano naman ang plano mo sa one hundred fifty?
Bibili ng ulam.
Bibili ng four kantos. Ayan.
Sige na.
Oh, sige na po.
Bye-bye. Sige.
Ah, ito po si RegineVelasquez, nangangalakal.